Ni hao mga pengyo! Abi nga pala, factory worker dito sa Taiwan. Bilang OFW, ganito nga pala namin sineselebrate ang Pasko dito sa ibang bansa. Sa totoo lang mga pengyo, hindi lahat ng mga OFW dito ay nakakapag-celebrate ng Pasko. Swerte mo kapag natapat ng day off mismo yung araw ng Pasko. Dahil halos ng mga nagtatrabaho dito na OFW ay may mga pasok at hindi nabibigyan ng pagkakataon na makapag-day off. At may mga OFW naman na mas pinipili na lang magpahinga kaysa gumala. Alam niyo ba mga pengyo, dito sa Taiwan na hindi talaga sila nagse-celebrate ng Pasko kasi hindi naman talaga uso ang Pasko sa kanila dahil nga maraming OFW na Pilipino na nagtatrabaho dito sa Taiwan. Kaya ayan, na-enjoy na rin nila na mag-celebrate ng Pasko. Ganito nga pala namin sinalubong yung Pasko mga pengyo. Sila nga pala yung mga kasama ko nag-celebrate kagabi. Umorder lang pala kami ng pagkain sa Food Panda at ayan, pinagsaluhan namin. At kanina nga pala pag out ng mga may pasok kagabi ay nagkayayaan kami na kumain din sa labas. Kaya shout out sa mga OFW na nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng bansa. Hindi man natin na-celebrate yung Pasko na kasama yung ating mga pamilya sa Pilipinas, alam kong magiging masaya pa rin yung Pasko natin kasi na-provide natin yung mga needs nila kahit malayo tayo sa kanila. Kaya sa mga OFW dyan, huwag kakalimutang maging masaya pa rin ngayong araw ng Pasko. Merry Christmas mga pengyo! Bye!
Ipasa mo, ipasa mo, ipasa lang.
Sa kanino ko ipapasa? Ate, mag-video ka na sa akin mukha mo. Ibigay mo sa kanya. Sa kanya. Mag-video ka lang sa kanya. Ipasa mo sa kanila mamaya.
Tapos na. Hi, ang ganda ko. Char. <laughs>